Yung ating crispy na okra. So, ang gagawin natin dito sa ating crispy okra, tatanggalin natin yung buto. Ayan, ganyan po. Tapos, hiwain natin sa gitna. Ayan. Hiwain natin sa gitna yan. Tatanggalin natin to. Yung buto. Ayan. Ayan. Lahat yan, tatanggalan natin ng buto at hiwain sa gitna. Yun. Tapos, hugasang maigi. Katapos yung mahiwa ng ganito, ganito po yung magiging itsura niya. Ganito yung magiging itsura niya. So, ang gagawin natin ay gagamitan natin ng ating Master Bicnok breading mix, itong ating okra. Yan, napakasarap po niyan. Hindi nyo na kailangan ng itlog. Ang gagawin nyo lang ay wet dry. Wet dry method. Pag magtimpla kayo ng, maglagay kayo ng konting tubig, tapos kasama na itong ating okra, lalagay natin itong ating breading mix, lalagay ng konting tubig, haluan natin. Then, yung tama lang, yung medyo sticky na. After nyan, ididip natin sa dry na breading mix. Then, proceed na tayo sa pagprito. Okay? So, yan. Magiging crispy po yan. Okay? So, abang-abang lang po. Ha? Tatapusin natin to. Hindi na natin ipapakita kung paano natin gagawin. Mamaya na lang pag piniprito ko na. So, sige po. Lalagay lang tayo ng ating breading mix. Itong ating Master Bicnok breading mix powder. Sa mga nagtatanong, kasi marami nagtatanong po kung maglalagay pa daw ng asin, ng kung anong paminta, ay hindi na po. Baga, complete na po to. Kumbaga, ilalagay nyo na lang sa inyong i-breedings na lulutuin. Yan. Gagawin natin, lalagyan natin ng konting para kumapit yung kanyang tawag yan. Yung kanyang breading mix. Yan, ganyan. Okay, nakita niyo po ba? Yung tama lang. Ganyan na. Tapos, oh, tapos muna natin. Ayan po. Ayan, gawa na natin. So, ang mangyari niyan, ididip natin dito bago natin prituhin. Ididip muna natin dito sa ating tawag yan, sa dry. Sa dry na
Like they're eating shredded clouds color back into their soulless,
ganyan. Na breading mix bago natin prituhin. Yan. Ganyan-ganyan ninyo lang.
What kind of salad would you like?
Ayaw, di ganyan ninyo.
My standards are
Pero ang sikreto po dyan, para maging crispy talaga, huwag niyong itatambay. Huwag niyong itatambay dito. Na magiging moist siya, magiging tawag yan, mababasa. Okay? So, ganito magiging itsura po niya, no? Parang ganyan. Yan po. So, pwede na natin itong prituhin. Yan.
Hanggang matos siya. Make sure lang na hindi magdidikit-dikit kasi pag nagdikit po yan, hindi magiging maganda. So, parang nag-kuya din kayo ng french fries. Nagluluto ng french fries. Ganun ang magiging way ng pamamaraan ng pagluto nyo. Itong ating tawag yan, okra. Pasensya na po sa aming lutuan na. <laughs> Makalat na. Yan. So, antayin na lang po natin siya na maros. Tamang-tamang pakakaluto. Yan. Pag nag-golden color na siya, ay pwede nyo nang hahunin po yan. Yan. Baliktarin nyo. Diba? Yung mga anak yung pikan sa sa gulay, pwede nyo po itong gawin. Ayan. Lapit na siya. Makikita nyo naman kung luto na siya eh. Kasi nag-golden color na. Ayan. Ito, luto na to. Pwede na to. Ayan, lagay na natin dito. Yan. Diba? Masarap nitong sauce guys, ketchup na lang po. O kaya mayonnaise, paghaluin nyo yung mayonnaise saka ketchup. Okay na yan. Pwede rin suka. Depende sa kuya nyo po, sa gusto. Diba? So, hindi na natin papakita yung lahat kasi mahaba to, marami pa akong piprituhin. Ayan. So, papakita ko na lang po sa inyo. Ayan po. Yung ating crispy okra. Ayan po. Okra, crispy okra gamit ang breading mix ni Master Bicnok.
About 3 hours.
Narinig niyo po ba yung crispiness?